Hi mga guys, magandang hapon sa ating lahat. Ako'y narito sa inyong uh, panonood sa aking channel na pinamagatang Caranguian Coinage Channel. At ngayon mga guys, ako'y uh, nagpapasalamat at nadaan kayo sa aking channel. Inyong tinatangkilik ang aking channel sa pagbablog tungkol sa mga lumang uh, barya. Mga guys, uh, ako'y uh, uh, humihiling ng tulong nyo sa mga hindi pa nag-subscribe dyan ay uh, paki-subscribe na rin po at nang uh, mapataas ko ang uh, subscriber ng aking uh, YouTube channel sa aking pagbablog. At uh, sana wag niyong kalimutang pagkatapos niyong mapanood ang pagbablog kong ito tungkol sa lumang barya ay mag-iwan kayo ng like at mag-comment na rin kayo mga guys upang aking masagot ng isa-isa. At uh, inyo sanang i-share din ang uh, vlog nito. Okay mga guys, katulad ng dati, uh, nandito tayo sa aking uh, lumang kamagong antigong tapayan na naglalaman ng mga lumang mga barya, assorted coins. Assorted coins mga guys kasi uh, local at uh, foreign coins ang laman nito. Okay mga guys, uh, tulad ng dati, kasama ang baol ng ang tapayan na ito na antigong uh, bowl, at ang aking uh, kamay ay siyang uh, tagahawi ng lumang coins nito. Kasama ito sa aking uh, pagbablog mga guys. At uh, pipili ako mga guys ng aking uh, tatalakayin ngayon. Kaya nakapili na ako mga guys. Mga guys, uh, meron ako ritong lumang barya na mayroong series na nineteen twenty-six. Ito mga guys ay uh, ano na siya, nakalbo na, natistis na, nawala na yung tamang ano figura. Ito mga guys, ito yung mga barya na sa panahon na yun ng mga ano to eh, eh English series, uh, o uh, yung mga Pinoy kasi, yung mga Pilipino kasi, yung mga sinaunang Pilipino, nahihilig sila sa tinatawag na Karakos. Doon na nag na na disforma itong na disform itong uh, figura nito, itong coins nito. Uh, sayang kay ano na nakalbo.
Nakinis. Ayan mga guys, oh. Ginamit nila ito na ano eh, na pangara. Eh, ito, ito, ito. Yung mga ginamit nilang pangara, mga guys. Yan ang palatandaan na ginamit siya na na, na, na nakinis. Nakinis to. Itong coins na ito. Uh, ang series nito mga guys ay uh, nineteen twenty-six. Uh, United States of America series nineteen twenty-six. Uh, ito ay five centavos. five centavos Pilipinas. Ito mga guys. Hmm. Maganda sana mga guys, no? Hmm. Ayan mga guys. Ayan ang palatandaan mga guys na ginamit siyang pangara ang mga barya nito. Okay mga guys, kukuha pa ako ulit ha. Ilalagay muna natin dito. Ayan. Kukuha pa ako mga guys. Papaling-paling muna ang aking uh, kamay upang pumili ng uh, sinaunang barya na ginamit na pangara. Ito rin guys, oh. Itong mga coins na ito, ginamit pangara nito. Kung bakit ko nasasabi yun mga guys, kasi kuan ito na na, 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 kuminis. Ayun oh, yung ginawa nila oh. Oh, ito yung mga ano nila, um, nakinis eh. Oh. Ang series nito mga guys ay nineteen sixty-three, five centavos. five centavos nakalagay oh. five centavos nineteen sixty-three. Series ninety, five centavos nineteen sixty-three. Uh, Central Bank of the Philippines nakalagay. Ayan. Ito mga guys. Ay, ito yung mga coins na ginamit na pangara mga guys, ng mga sinaunang Pilipino. Kasi yung pang yung Karakrus mga guys, uh, ginawang libangan niya ng mga sinaunang mga Pilipino, lalong lalo na pagka wala silang ginagawa, pinaka-entertain nila ito. Hindi lang basta ka-entertain mga guys, kundi ginawa nila itong ano, hindi lang basta kay libangan, ginawa nilang talagang sugal. Kasi yung mga sinaunang mga Pilipino, talagang tayaan niya na malalaki rin. Ito.
Ayan mga guys. Ayan. Ito, series nineteen sixty-three. Ito naman ay nineteen twenty-six. Kukuha pa tayo mga guys. Yung mistulang ginamit talaga. Yung may palatandaan na nagamit siya sa Carcross. Katulad nito mga guys, oh. Ito nakalbo na, oh. Nakalbo na mga guys, oh. Yan ang ginamit sa Carcross. Sa kakiskis kakiskis yan ng mga naglalaro ng Carcross. Kaya kuminis, oh. Ayan siya. Ano naman to? Uh, ano ito nakalagay? five centavos ulit. Puro five centavos to, ah. Ah, ito naman guys, nineteen forty-five, United States of America, nineteen forty-five. five centavos, Pilipinas. Ito rin kanina guys, ano ito eh. five centavos din ito, nineteen sixty-three. Ito. Central Bank of the Philippines naman ito. Ayan, Central Bank of the Philippines. Ito naman ay United States of America. Mga five centavos sila mga guys. Mga ginamit pangara. Ito pa mga guys, oh. United States of America din ito. nineteen twenty-six naman to. five centavos din siya, Pilipinas. Ayan. So titingin pa tayo mga guys ng mga ginamit na pangara. Yan. Titingin pa tayo mga guys, ha. Papaling-paling. Papaling-paling ang aking kamay at na makakita ng lumang barya na ginamit na pangara. Titingin tayo mga guys. Lalagay ko sa description to mga guys, ha, yung mga series na ginamit. Kung ano, ano yan. Mga English series to mga guys eh. Titingin tayo. Ang titingnan ko mga guys, yung hindi pa na-i-, na-i-vlog. Titingin tayo yung hindi pa na-i-vlog.
Ay, ito nakakita ko guys. Oh. Ito, ginamit din to guys. Kasi nakalbo eh, nakinis eh. Oh. Kita niyo guys, oh. Nakinis eh. Hmm? nineteen forty-five series United States of America. Mm, five centavos Pilipinas. Ay, sandali mga guys ha. Ano bang pinagkaiba nitong dalawa? Ay, magkapareho. Magkapareho sila guys. Pareho silang ano, nineteen forty-five, nineteen forty, nineteen forty-five series din yata ito. nineteen forty-five din, pareho sila guys. Oh. Yan guys, oh. Pareho sila. Ayan guys. Pareho. So, ikamada natin guys. Pagtapatin natin yung magkapareho. Mag ginamit pa nga yan mga guys. Halata naman sa ano, sa itsura niya kasi nakinis. Sa kakakahawak yan sa coins mga guys, mga nagkakarkros, kumikinis yung coins kasi kinikiskis nila yan sa lapag, sa lupa, mga ganyan. Minsan ginagamitan pa nila ng talampakan yan. Pinakasakong ng talampakan, ginagamit nila para kuminis. Kaya nagkaganyan yan guys. Kung ano, na uh, nadisforma yung kanya appearance niya, yung natural appearance ng coins nung matapos gawin. Ayan na, nakalbo. Titingin pa tayo mga guys, yung nagamit pa.
So, uh, focus na lang tayo dito mga guys sa series nito. Ito, mga ginamit na pangara mga guys. Uh, pare-parehong five centavos ito na ginamit na pangara ng mga sinaunang Pilipino. Uh, bali, kasama na sa kasaysayan kasi ng coinage ng uh, Philippine coins yung ginamit siya bilang uh, pangara ng mga naglalaro ng ano, sugal na Cara Cruz. Cara Cruz, yan. Ito mga guys, oh. Yan, mga nakinis gawa sa pag, pag pagkiskis ng mga mga manlalaro ng larong sugal na Cara Cruz. Yan mga guys, oh. Ayan. Makasaysayan na yan guys, kasi mga English series ito. Ayan. Sa mga napadaan na sa aking channel na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po at uh, paki-like kapag inyong uh, napanood ang uh, aking vlog na ito. At mag-comment ka na lang kayo mga guys, at huwag niyong kalimutang i-share ang aking uh, uh, YouTube channel. Uh, kayo nga pala ay nasa aking Caranguian Coinage uh, Channel. Ito mga guys. Yan. Ang ganda mga guys, oh. Kahit nasabihin na yan eh naluma na, lipas na ng panahon, eh maganda pa rin ang kuwan niya, uh, itsura niya. Oo. Ayan, oh. Ngayon mahirap na makakita ng ganito ngayon mga guys sa kamay ng mga mga kababayan natin Pilipino. Nasa mga kamay na ng mga nahilig lang sa barya ito. So mga guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood at uh, God bless sa lahat. Thank you. Bye bye.